Morning! Today's guys, ano tayo, di-deliver tayong itlog. Yan. May tira pa tayong eggs. Yung brown eggs namin. And then, dyan lang ako sa labas. Yung kaibigan ko, umorder ng isang tray. For delivery ito, guys. Ako na yung itlog girl. Samahan niyo ako, guys. Hindi ko na lang ipapakita yung friend ko ha later. Baka maano tayo. Hindi niya alam kasi ito. Nagba-vlog ako. See you! Okay, punta na tayo sa labas, guys. Diyan lang naman. Kung tutuusin, guys, pwede lang naman lakarin. Kaso, syempre na, mainit. <laughs> Iba-vlog ko na, guys, every time na mag-deliver ako ng itlog. Actually, marami na kaming na-harvest. Ngayon ko lang pinapakita sa inyo. See you, guys! Yan. Labas na ako. Papakita ko lang sa iyo kung gaano kalapit na yun. Actually, friend ko to, guys. High school classmate. Until now, we still friends. Magkaibigan pa rin kami. So, yun lang guys. Share ko lang sa inyo kasi bihira lang naman ako mag-vlog. Gusto ko nga update kayo always. Kaso lang, marami din akong trabaho. Yan. Yan. Ito na yung labas sa bahay namin, guys. Yan. Ito na siya, guys, yung asawa niya naglilinis ng kotse. Tingnan. Nandito ako pa-park. I think ito yung sasakyan niya. Ito yung way namin, daanan namin. Yan, malapit lang sa amin. Tingnan nyo yung nilabasan kong iskina, ha.
Dito lang, ang lapit-lapit. Kung tutuusin, pwede naman siyang lakarin. Kaso lang, ang init sa panahon. Masyadong mainit. At saka rest na rin guys kasi maraming sasakyan dito sa pinakalabas namin dito. Yan, no? Minsan nga may mga trailer, mayan, mga malalaking sasakyan. I think ito na siya guys. Ayan guys, tapos na. Hindi ko na video. Actually, uwi na ako. Mahaba yung kwentuhan namin. Kasi bihira lang kami magkita ng friend ko guys. Anyway, see you on my next vlog. Bye! Please subscribe. Bye!